Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga kompletong 6-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Ito po ay mga tinututukan po ng mga karamihan sa atin, lalong-lalo na po yung mga OFW dyan sa abroad. Hello po, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa mga vlog namin, sa panonood po sa aming mga lucky numbers. Kaya eto naman, talagang pursigido po kaming mamigay lagi araw-araw ng mga lucky numbers para po sa inyo. Nakakatuwa. Dumadami na po ang mga followers natin. Talagang marami na pong tumututok sa ating mga lucky numbers. Kahit pilit pong ginagaya, kahit pilit pong pinapantayan, nako, okay lang yan. Ang importante po, marami po kaming nagbibigay ng lucky numbers sa inyo. Pero ang pinaka-importante sa lahat, kayo pong mga naniniwala sa amin, maraming maraming salamat po. Kaya eto na po, ngayong alas 11 po ng umaga, kunin mo na ang mga lucky numbers na bagong sumada at bagong combine po, bagong pares-pares na ginawa ko po rito para po sa inyo at sana palarin po tayo ngayon, ano po, at ngayong Ber month, sana isa ka sa manalo. Okay, kaya eto na po mga kalaki, umpisahan na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na, hindi na natin patatagalin. Kunin mo na ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay, o dahan-dahan daw, dahan-dahan daw, sabi nila nanay, nila lola, nila lolo, nila tita, nila tito, dahan-dahan daw. Eto na po, ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 32, number 29, number 37, number 18, number 53, number 64, number 67, number 41, number 28, at number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 12, number 17, number 38, number 44, number 13, number 16, at number 23, at number 41. Ayan, at syempre, ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 19, number 28, number 25, number 36, number 31, number 17, at number 10. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Pwede po rito ang 1 to 25 ba? Kaya eto na, kunin mo na. Number 24, number 23, number 18, number 12, number 7, number 21. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Kaya eto na, ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 8, number 1, number 5, number 2, number 6 at number 6. Ayan. At syempre, hindi pa uhuli ang 5-digit lucky numbers abroad. Ito na po, ang 5-digit lucky numbers abroad ay number 12, number 17, number 26, number 34, at number 31. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang lucky numbers abroad. At syempre, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, ang 642, 45, 49, 55 at 58 6-digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga prize. Grabe mga kalaki, ano? At syempre, bago po natin ibigay yan sa mga masusugid nating followers dyan, i-follow lamang po kami sa Facebook para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw na libre. At ito po ay walang bayad ha. Tandaan nyo, private consultation lamang po ang may membership fee kung saan i-code natin ang mga birth month, birth year nyo. Tututukan natin ang mga laban nyo sa loob ng 3 months. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo. Kaya eto na po ang mga legit na account na ipapollow nyo. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook. Red Parunquin po ah, na meron pong 315,000 followers. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na meron pong 50,000 followers na naka-yellow t-shirt po ako. At may picture namin ni Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayo sa YouTube. Red Parunquin din po sa YouTube na meron 16,200. At meron din po tayo na sa TikTok. 417,000 followers po tayo sa TikTok mga kalaki. Okay. At syempre, yan po yung mga legit na account na talaga pong ipapollow nyo, hihingi po kayo mga lucky numbers. Pag nakita ko po na kayo po ay nakapollow, heart ng heart at comment ng comment at share ng share ng video mga kalaki, automatic po bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad. O, di ba? Kaya ayan mga kalaki, tandaan nyo ha, bago po kayo magpa-member sa mga interesado po ng private consultation, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit po na ako mismo ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki, ito po ulit si Sir Red at ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay namin sa inyo ni Lola Carmen. Ang mga 6-digit lucky numbers, umpisahan na po natin now na. Ang 6-digit lucky numbers mo, 642 ay number 14, number 12, number 17, number 21, number 36, at number 39. Yan po yung una na 642. At ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 28, number 36, number 38, number 41, number 42, at number 17. Ayan. At syempre, ito naman po ang 6-digit 649. Ang 649 mo ay number 44, number 47, number 16, number 12, number 29, at number 35. At ito naman po ang 6-digit 655. Ang 6-digit lucky number 655 mo ay number 43, number 48, number 24, number 22, number 8, at number 18. Ayan, at syempre ito na po ang last, ang 6-digit lucky numbers, 658. Ito na po mga kalaki, kunin mo na. Number 25, number 27, number 36, number 45, number 51, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa pamilya Guerrero. Ayan, pamilya Guerrero ng La Trinidad Benguet. Uy, hello po sa inyo. Uy, masarap dyan ano, ang strawberry dyan sa La Trinidad Benguet sa KM6. Oo. Ay, magpapasko na tapos alam ko Pasko marami na pwede nang pumitas tsaka sa ano eh, sa February ano pa nagbenga. Hello po mga kalaki, sana po palarin kayo dyan sa mga Guerrero family. At syempre po, maraming salamat po sa panonood po ng mga tricycle driver po dyan toda po sa may Alaminos City, Pangasinan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. At sana lagi po kayong palarin at sana po manalo po ang mga taga Alaminos ngayon pong magpapasko. Syempre dapat lahat tayo manalo, okay? At kung gusto niyo pong mabate, ma-flex, message lang po ng message, comment lang po ng comment sa mga videos namin. At pag napansin ko yan, ipiplex na kita, may lucky numbers ka pa. Good luck!